Alam nyo, una-una ha, unahin muna natin yung reklamo ng mga estado. Ang DTI, nako, tutulong sila para sa sino pwedeng mamuhunan sa Pilipinas, saan ka pupunta. Pero ang kinakailangan ng mga mamumuhunan, yung magiging kapartner nila dito sa Pilipinas. So kinakailangan talaga, meron tayong listahan ng pwedeng maging partner ng mga dayuhan na nais na mamuhunan sa Pilipinas. Pangalawa, yung online selling, magiging tagumpay lang po yan kung magkakaroon ng presensya yung nagbebenta. Nung ako po'y naimbitahan ng mga Chino na bumisita sa iba't ibang bayan sa China, napansin ko na ang mga lokal na gobyerno ang nagpapatakbo ng online selling sites. Dahil ginagawa na nilang centralized e-market yung kanilang operasyon ng sa lahat ng mga naglo-locate sa kanilang local government unit ay pupwede magbenta sa kanilang site. Ano pang ginagawa nila? Kapag malakihang order, sila na rin ang nagli-link up sa mga manufacturers ng kaparehong produkto. Ito ang tanong mo kung paano magkakaroon ng economies of scale. Trabaho na rin yan ng lokal na pamahalaan na ipagdikit yung mga suppliers sa sellers. Dahil sila nagpapatakbo ng online market, alam nila kung ano yung demand at alam din nila kung saan kukunin ang supply.